Nangangamoy na nang makita kamakailan ng ilang manggagawa ng isang tubuhan sa Barangay Banago, Bacolod City ang mga butong ito ng isang tao.
Ulo ang una. Ulo ang una. Pag uh, nipok, puki niya ang tubo, sili, pag yun niya ulo, di, ki, nakita ko, lagi ko kay ulo mas tao.
Laking gulat daw nila nang makita ang mga nasabing buto dakong alas siyete ng umaga habang nagpuputol sila ng tubo. Kaya agad nila itong ipinaalam sa mga otoridad. Mabilis namang rumisponde ang mga pulis. Walang identification card o I D na nakuha ang mga otoridad maliban sa isang pulang t-shirt, pantalon at isang pares ng tsinelas. Kaya hanggang ngayon, hindi pa matukoy ang pagkakakilanlan sa biktima.
Na coordinate sa SOCO ta from uh, provincial headquarters. Kinahulata di kay go, kaming naman sila kung ano ila disposition sinabangon kay skeletal na.
Tinatayang tatlong buwan na itong nasa taniman ng mga tubo dahil sa buto na lamang ang natira. Pero ayon sa mga residente, Nobyembre pa ng nakaraang taon nang may mapansin silang mabahong amoy mula sa nasabing lugar. Pansamantalang inilagak sa Burgos Public Cemetery sa isang communal area o mas kilala rito sa tawag na kumon ang mga naturang buto. Ayon sa mga otoridad, hindi raw muna magsasagawa ng forensic examination habang wala pang kamag-anak na umaangkin sa biktima. Nananawagan din ang mga pulis sa kung sino man ang nawawala ng kamag-anak na makipag-ugnayan sa kanila para sa mabilis na ikalulutas ng kasong ito. Kagina ang mga balita halin diri sa Negros Occidental. Ako si Gretchen Varela, balik sa iyo, Arnold.